Hello mga ka-wonder, good morning. Ayan si Wonder Farmer. Ang aga-aga namin gumising mga ka-wonder para mag-asikaso sa mga pagkain ng mga bata at syempre sa nanay din niya. At ayan mga ka-wonder, nagwalis na dyan si Wonder Farmer. At tapos naglugaw din siya mga ka-wonder kasi yung request yan sa Wonder na sa nanay niya mga ka-wonder. At syempre ganito kapag anak ka, susundin mo talaga kung anong gusto sa nanay mo, di ba? Ayun mga ka-wonder, medyo makalat-kalat pa yan yung bahay namin kasi hindi pa kami nakapaglinis dyan mga ka-wonder. Pasensya na. Kasi syempre yung pagising natin mga ka-wonder, unahin muna natin yung bata na sinong nakagising dyan. Ayan si Wonder Farmer yung, ayan mga ka-wonder, andyan na naman tayo sa labas. Tinignan natin yung tanim ni Wonder Farmer. Tapos, syempre mga ka-wonder, hindi pa yan naligpit yung mga higaan dyan kasi natutulog pa si Kambal at saka si Ate Kubijin, gising na pero nakahiga pa din. Ayan, tiningnan ni Wonder Farmer yung niluto niyang lugaw mga ka-wonder. Hindi pa luto. Ayan, dyan tayo sa labas mga ka-wonder. Ang gandang tignan talaga mga ka-wonder pag ang aga-aga. At syempre mga ka-wonder, andyan si Wonder Farming, busy-busy din siya. Ganito kami mga ka-wonder pag umaga, nagtulong-tulungan mga ka-wonder, di ba? Kasi mga ka-wonder, maganda kapag magtulungan mga ka-wonder para matapos yung gawain ng bahay. At syempre mga ka-wonder, para doon na tayo sa mga anak natin mag-alaga. O ayan, pasensya na, makalat pa dyan mga ka-wonder ha. At ayan, bigla akong nawala mga <laughs> ka-wonder. Hindi ko na alam kung anong sasabihin ko. Charot! Ayan, syempre mga ka-wonder, o, tinignan ni Wonder Farmer kung luto na ba. Ayan, may pakamot-kalmot ka pa, Wonder Farmer ha. Ayusin mo yung niluto mo. O, di ba? O, ano ba yan, Wonder Farmer? Luto na ba yan? Syempre mga ka-wonder, masaya tayo pag magtulungan, o, di ba? Andyan sa yung labas mga ka-wonder, nilabas namin yung misa kagabi. O, di ba? Syempre mga ka-wonder, ipagkatapos yan, ipasok na naman namin yung mesa. Ayan si Wonder Farmer, oh. Ayan mga ka-wonder, ito lang po yung update at kaganapan po sa bahay kubo natin. See you po sa ating next vlog. Bye-bye! I love you all. God bless and Merry Christmas and Happy New Year po sa ating lahat. Ingat po tayong lahat.